Mga ka-idol, yan. May nakasign na bright. Yung kulay malabong kulay blue. Yan. Yun, oh, may kulay blue na. Pero hindi naka-bright. Itong bright yan. Oh, yan ang bright. Pero pag sa low, dapat di umiilaw yan. Pero sa kanya umiilaw pa rin, oh. Yan, titingnan natin pa. Isisiting natin yan kung paano gagawin natin pag sitting. Yung headlight natin, nakabaliktad yung wiring. Yan, pakita ko sa inyo mga ka-idol, oh. Yan. Tingnan natin. Yan. Nasa positive. Yan, nasa positive yung ating tester. Hanapin natin yung ground. O, nandito siya. Mali to. Pag nagkaganito porma, dapat ito sa low, ito high. Ito ang ground. Kaso nawala. Nawala yung ground. Nandito napunta, oh. Dapat low. Low itong posisyon na to. Yung thermic pin na to, low. Ito yung high natin. Ito yung ground. Ngayon, pagpalitin natin. Kaya pagpalitin natin. Yan. Tanggalin muna. Tapos dito mo ilagay sa puti. Itong low na to, ilagay mo dito sa puti. Kukunin mo ito yung ground. Patay mo na yung ilaw. Huwag mo dikit yan, ha. Tanggalin mo na kaya. Tanggalin mo. Para hindi mo dikit yan. Yan, posisyon. Naka-bright siya. O, naka-low pero naka-ilaw yung kulay blue na bright. Pagpalitin natin. Ilagay natin sa posisyon. Kaya sa gitna lagi. Pag sa Batman lang to mga kaidol, ha. Sa Superman magkaiba. Ibang setting. Ibang setting yung Superman. Ito pang Batman lang to. Mga Gen 2. Gen 1 yan. Diba, ito muna ta. Ah, sige, sige, pwede na yan. Sige. Yan. Huwag masyadong anuhin kasi baka magkabaliktad pa yan. Yan, sigurado titipan mo na to. Yung ground, automatic na ground talaga yan. Yan, titipan mo na. Kasi dito pa tayo isisiting pa natin yung ano. Yan. Ito talaga dapat ang ground. Yan. I-headlight mo. Yan natin. Ito sa gitna talaga, basta Batman, sa gitna lagi yung ground. Ano. Na lagi sa yung ground nasa gitna. Nasa gitna mismo lagi yung ground natin. Tapos ito low, itong low, yan, itong low, basta nakaharap niya, itong low, itong high. Yan, tingnan natin. Tipan muna natin para safety.
Yan. Tested. Nakailaw na. Oh, malakas. Itayo mo, itayo mo. Ito ang high. Nagiging high na si idol, oh. Ito ang low. Oh, baliktad to. Yan, mahina siya. Pagdating dito, malakas. Oh, malakas na dito, may ito mahina. Pagpalitin mo itong dalawa. Pagpalitin itong dalawa. Yan. Yan, pagpalitin kasi baliktad yung ano natin. Pag malakas high. Naka-high ba yan? Hello? Oh, yun. Nabaliktad siya. Nandito yung high, oh. Andito yung low sa kabila. Kaya ayusin natin. Natin, oh. Wala ka na makitang kulay blue. Wala ka na makitang kulay blue, oh. Nasiting natin yung ilaw. Wala na, oh. Yun ang blue, yun, oh. Yun, oh. Oh, wala ka na makita. Kahit anino. Yan, oh. Kahit anino, wala ka na makita. Okay? Yan, pag sitting, basta Gen 2, Gen 1, same lang yan. Gen 3, iba yung setting Gen 3. Naayos na yung linya natin. Sa Gen 1, Gen 2 lang ito mga idol. Sa Gen 3, iba yung setting Gen 3. Dito muna tayo, next videos natin sa Gen 3. Kung paano magkabit ng headlight socket na hindi magkabaliktad. Hindi na tayo mga idol. Op, bright. Op, wala. Okay. Ganun mag-setting idol. Para mag-setting natin sa ating headlight socket. Paano magkapalit. Paano magkabit na hindi magkapalit. Yan o. Basta lagi sa gitna yung ground. Tapos madali lang yung dalawa pagpalit-palitin kung may ilaw ng ganyan. Pagpalit-palitin mo lang. Basta laging nasa gitna yung ground. Okay? Pero sa Gen 1, Gen 2 lang to mga idol. Okay? Sana makatulong to video ko. Okay.